Hello guys, paakyat ulit kami ng bundok. Magha-harvest ulit kami ng rambutan. Yan. Uy, ang daming bunga nito guys. Oh. Parang bignay na maliliit. Para siyang bignay. Ang daming bunga. Ayan guys. Akyat na tayo. Kukuha ulit kami ng rambutan para mayroon
Kunin mo yung white flower, me!
pang dala sa Laguna. Yun yung dalawa.
Kinuha mo yung pink flower?
Hindi po.
Eh, gusto ko na na yun eh!
Mamaya na pag-uwi para hindi malanta. Oh.
Bumalik ka na doon!
Mamaya na.
Gusto ko na yun eh!
Yan mo, ang daming kakao.
Pipikit yun!
Mamaya na, hindi pa yun. Problema na naman niya yung bulaklak, guys. Ay, kapagod.
Doon na ako naglakad.
Dahil bunga ng kakao. Oo, hindi pa hinog. Malalaki. Dito yung malalaking bunga, no? Pinagkuhanan natin dating bunga malalaki. Dami dun sa taas, oh.
May baka may spider sa doon sa daon.
Tara.
Doon ka na!
Tara na. Maraming lumilipad. Na ano sa mata. Ay, akyat na ulit, guys. Mga puno ng kakao. Na paano si Dade?
Kumapa.
<laughs> Muntik na dapa.
Opo. Wow. How?
Kakao.
Mamaya kuha tayo yan, ha?
Hmm.
Kamano, ha?
Opo. Kakao. Yan.
Mamaya mga dawon sa akin, ha? Mamaya may pumunta sa akin, eh, ha? Kamano, ha?
Oh, bilis nung kasama ko, dalawang kasama ko. Opo. Yan, daming bunga ng bayabas, oh. Sa taas, guys, oh. Hindi na kami nakapanguha ng bayabas. Diyan na. Nandito na, malapit na kami.
Pwede mo na yung purple flower dyan.
Kuha daw siyang purple flower. May asong ano, may asong sumunod.
Uy, samahin mo yung dahon!
Wag na. Ito.
Eh, paano yung maganda? May dahon.
Meron pa dun sa taas.
Wala naman dahon to! Pinutol mo lang.
Opo. Tara na.
Tara.
Binato ko na yung isang bulaklak dyan.
Ito.
Halika.
Ang daming bunga ng kakao dito ngayon eh. Mga ano pa, hilaw pa. Dito, ayaw mo diyan? Ganyan dyan. Mababa lang yan oh.
Ang tao kaya dyan?
May mga tao dyan sa taas.
Umakyat yun dyan, oh. Binali eh.
Binali nga eh. May mga nangunguha siguro ng santol dyan sa taas.
Meron. Ayan, oh. May ano na
May ano ng kabayo?
bago.
Daanan ng kabayo.
Ha.
Ayan guys. Nakakapagod. Ayan. Lapit na kami sa may kubo.
Iwan pa yung panungkit dito.
Nawala yung panungkit? Ayan. Ito na kami sa may kubo. Oh, may kabayo dyan. May kabayo.
Putang ina. Tumayo ka!
May kabayo. Kabayo. Si Ibana. Ibana ni Kainsan. Ayun, panungkit mo.
Saan?
Ayun.
Saan?
Ayun.
Ayan. Pagod. Pagod ka? Pagod ka?
Ay, yung kakao oh.
Kakao. Ang daming bunga ng kakao. Ay, isa lang pala. Isa lang ang hinog, pero marami siyang bunga. Ayan. Ayan.
Tinamaan din yung baba.
Yan.
Ayun oh.
Ginawa na nila yan. Oo nga, no. Konti na lang bunga. Hindi, mayroon pa dyan, oh. Yan, ang dami. Oh, may langgam. Naipit. <laughs> Naipit yung bunga. Langgam. Ayan. O M G. O M G. Kakao. Oh. Kainin mo.
Ano po?
Maasim yan.